Noli Me Tangere, katha sa wikang Kastila ni Doctor Jose Rizal at isinatagalog ni Pascual H. Poblete. Binasa ni Annalie Acosta. Ikatatlumpong Kabanata. Sa Simbahan. Mula sa isa hanggang sa kabilang duloy, puno ang kamalig na ipinalalagay ng mga taong yaoy bahay ng lumalang sa lahat. Nangagtutulakan, nangagsisiksikan, nangagdudurugan ang isa't isa, at nangagdaraingan ang ilang lumalabas at ang maraming nagsisipasok. Malayo pa'y iniuunat na ang kamay sa pagbabasa ng mga daliri ng tubig na bendita. Ngunit kaginsa-ginsay dumarating ang isang alon ng pagtutulakan at napapalayo ang kamay. Naririnig pagka nagkakagayon ang isang angil, nagmumura ang isang babaeng nayapakan, datapwat hindi tumitigil ang pagtutulakan. Ang ilang matandang lalaking naisasawsaw ang mga daliri sa tubig na iyong kulay pusalina, palibhasa'y naghugas ng kamay roon ng buong bayan, bukod pa sa mga taga-ibang bayang dooy dumarayo. Ipinapahid ang tubig na iyon ng buong pamimintakasi, bagaman sila'y nahihirapan dahil sa kasikipan, sa kanilang batok, sa puyo, sa noo, sa ilong, sa baba, sa dibdib at sa pusod. Sa kanilang pananalig na sa gayoy kanilang nabibindita ang mga bahaging iyon ng katawan. Bukod sa hindi sila magkakasakit ng paninigas ng liig, ng sakit ng ulo, ng pagkatuyo, at ng hindi pagkatunaw ng kinain. Ang mga kabataan marahil sa sila'y hindi totoong masasaktin o baka kaya naman hindi sila naniniwala sa mahal na gamot na iyon, bahagya na nilang binabasa ang kaduluduluhan ng kanilang daliri at nang walang anumang masabi sa kanila ang mga mapamintakasing tao. At kunuway kanilang ipinapahid sa kanilang noo na ang katotohanan ay hindi nila isinasayad. Marahil nga'y bendita ang tubig na iyan at taglay ang lahat ng mga sinasabi. Ang iniisip marahil ng sino mang dalaga, ngunit may isang kulay na.
Bahagya na makahinga roon, mainit at amoy hayop na dalawa ang paa. Datapwat katumbas ng lahat ng pagkakahirap na iyon, ang magsesermong sa sermong yaoy dalawang daat limangpu ang bayad ng bayan. Ito ang sinabi ng matandang Tasyo. Dalawang daat limampung piso ang bayad sa isang sermon? Isa lamang tao at sa minsan lamang na paggawa. Ang ikatlong bahagi ng ibinabayad sa mga komedyante na nangagpapagal sa loob ng tatlong gabi. Tunay nga marahil na kayo'y mayayaman. At bakit naman mawawangis ang bagay na iyan sa isang komedya? Ang isinagot na masama ang loob ng mapusok na maestro ng mga ermano ng V O T. Nakahuhulog ng mga kaluluwa sa impyerno ang komedya at nakapagpapasalangit ang sermon. Kung humingi siya ng sanglibo'y babayaran din namin at kikilalanin pa naming utang na loob. Kahimat komedya kung sa ganang akin, ang isinisigaw naman sa galit ng isa. Naniniwala ako, palibhasay magaling na totoo ang inyong pagkaunawa sa kinauukulan ng komedya at ng sermon. At yumao ang pusong na hindi inalumana ang ginagawa ng magagaliting maestro na mga paglait at masasamang hulang mangyayari sa daratning buhay ni Matandang Tasyo sa hinaharap na panahon. Samantalang hinihintay ang alkalde, nagpapawis at naghihikab ang mga tao. Iginagalaw sa hangin ang mga paypay, mga sombrero at mga panyo. Nangagsisigawan at nangag-iiyakan ang mga bata. Bagay na nagbibigay pagal sa mga sakristan na pagpapalabas sa mga batang iyon sa simbahan. Ang gawang ito'y siyang umaakit sa pagdidili-dili ng matalas na kaisipan at malumanay na maestro ng Kofradya ng Santisimo Rosario. Pabayaan ninyong lumapit sa akin ang mga bata, anang ating Panginoong Hesukristo. Ngunit dito'y dapat ang unawaing yao'y ukol lamang sa mga batang hindi umiiyak. Ganito ang sinasabi ng isa sa mga matatandang babaeng nananamit ng ginggon, si Armana Putibaga, sa isang babaeng may anim na taon na ang gulang na kanyang apo, na nakaluhod sa kanyang tabi. Kondenada, itahimik mo ang iyong isip at makaririnig ka ng isang sermong gaya ng sa Biyernes Santo. At saka pinakakurot-kurot na anupat pinukaw ang kabanalan ng batang babae, na ikinibit ang mukha, pinahaba ang nguso at pinapagkunot ang mga kilay.
Humihimlay ang ilang mga lalaking nakapaningkayad sa tabi ng mga konfesyonaryo. Ang akala ng ating matandang babaeng nagngunguya ng mga dasal at pinatatakbo sa kanyang mga daliri ang mga butil ng kanyang kwintas na ang ginagawang pagtango ng isang matandang lalaking malaki ang pag-aantok ay talagang gayon ang lalong magaling na pagsang-ayon sa kalooban ng langit. Kaya't ang ginawa niya ay unti-unti niyang ginagad ang gayong anyo. Nasa isang sulok si Ibarra, nakaluhod si Maria Clara sa malapit sa altar mayor, sa isang lugar na nagmagandang loob ang kurang paalsan ng mga tao sa pamamagitan ng mga sakristan. Nakaupo si Kapitang Tiagong nakasuot ng frak sa isa sa mga bangkong laan sa mga pinuno. Dahil sa bagay na ito'y ang isip ng mga Intsik na sa kanya'y hindi nakakikilala'y Gobernadorcillo rin siya, kaya't hindi nangangahas na sa kanya'y lumapit. Sa kawakas ay dumating ang alkalde na kasama ang kanyang estado mayor, ang mga ginoong sa kanya'y umaakbay. Doon sa sakristya sila nagmula at siya'y lumuklok sa isa sa mga maiinam na mga silyong nakapatong sa ibabaw ng isang alfombra. Pangdakila ang kasuotan ng alkalde at sa kanya'y nakalagay ang banda ni Carlos Tres at apat o limang mga kondekorasyon, mga sagisag na inilalagay sa dibdib, tanda ng sa nagdadalay pagbibigay unlak ng hari o ng kataas-taasang pinuno sa isang nasyon. Hindi siya nakikilala ng bayan. Aba, ang biglang sinabi ng isang taga-bukid. Isang sibil na nakasuot komedyante. Tanga, ang isinagot sa kanya ng kalapit at siya'y siniko. Iyan ang Prinsipe Bilyardo na ating nakita kagabi sa teatro. Tumaas nga ang kalagayan ng alkalde sa mga mata ng bayan at siya'y ipinalagay na engkantadong prinsipe na nakapanalo sa mga higante. Nagpasimula ang misa. Nagsitindig ang mga nauupo. Ang mga natutulog ay nangagising dahil sa kakakampanilya at sa matunog na boses ng mga kantor. Tila totoong natutuwa si Pari Salvi, bagaman siya'y may mukhang walang kaibigan, sapagkat sa kanya'y naglilingkod na diakono at subdiakono ang dalawa pa namang Agustino.
Bawat isa'y nagkanta nang dumating ang ukol na panahon. Bagaman humigit kumulang na nagdaraan sa ilong ang kanilang boses at malabo ang pangungusap, liban na lamang sa nagmimisa na may pagka nanginginig ang boses at hindi mamakailang nasira ang tono. Na ano pat malaki ang ipinagtataka ng mga taong sa kanya'y nakakikilala. Gayon may gumagalaw siya ng makinig na anyo at hindi nag-aang-ang. Kinakanta ang Dominus Vobiscum na taimtim sa loob, ikinikiling ng kaunti ang ulo at tumitingala sa bovida. Sa pagmamasid ng pagtanggap niya ng aso ng insyensyo, masasabing totoo nga ang sabi ni Galeno, na naniniwalang pumapasok daw ang usok sa bao ng ulo, pagkaraan sa butas ng ilong, na ang tuloy ay sa salaang buto. Sapagkat siya'y lumilindig, iniiling ay ang ulo sa likod, pagkatapos ay lumalakad na patungo sa gitna ng altar, nang lubhang malaki ang pagmamakisig at kagilasan, hanggang sa akalain ni Kapitan Tiagong daig niya sa kagalingang kumiya ang komedyanteng Intsik ng gabing nagdaang nakadamit emperador. May pinta ang mukha, may maliliit na bandera sa likod. Ang balbas ay buntot ng kabayo at makapal ang swelas ng sapin. Hindi nga mapag-aalinlangan ng higit ang kamahalang umanyo ng isang kura namin kaysa sa lahat ng mga emperador. Sa kawakas ay dumating ang pinakananasang sandali na marinig na si Pari Damaso. Nangagsiupo sa kanilang mga silyon ang tatlong saserdote na ang anyo'y nakapagbibigay uliran sa kahinhinan. Ayon sa sasabihin marahil ng may malinis na kaloobang koresponsal. Tinularan sila ng alkalde at iba pang mga taong may vara at may baston. Huminto ang musika. Pumukaw ang paghaliling iyon ng katahimikan sa ugong sa ating matandang Hermana Pule na humihilik na. Salamat sa musika. Tulad kay Segismundo o gaya ng kusinero sa kinathang buhay ni Dornroscheu, ang unang ginawa pagkagising ay tuktukan ang kanyang apong babae na nakatulog din. Ito'y umatungal, datapwat pagdakay na libang, nang makitang nagdaragok sa dibdib ang isang babae sa lubos na pananalig at sa kaalaban ng loob.
Pinagsikapan ng lahat na maipakaginhawa ng anyo. Naningkyad ang mga walang bangko, umupo sa lupa o sa kanilang sariling paa ang mga babae. Tinahak ang karamihan ni Pari Damaso na pinangungunahan ng dalawang sakristan at sinusundan ng isang kapwa niya frailing may dala ng isang malaking kwaderno. Nawala siya pagpanhik sa hagdanang palikaw-likaw. Ngunit pagdakay muling sumipot ang kanyang mabilog na ulo, pagkatapos ay ang kanyang makapal na batok at sumunod agad-agad ang kanyang katawan. Tumingin sa magkabi-kabila ng buong kapanatagan ng loob at uubo-ubo. Nakita niya si Ibarra. Ipinahiwatig niya sa isang tanging kirap na hindi kalilimutan sa kanyang mga panalangin ang kasintahan ni Maria Clara. Tinitigan ng tinging may tuwa si Pari Sibila at sa kanya sinulyap ng tinging kalakip ang pagpapawalang halaga si Pari Manuel Marsing kahapoy nagsermon. Nang matapos ang ganitong pagsisiyasat, liningon ang kasama ng paalimis at sa kanya'y sinabi, "Magpakatino, kapatid." Binuksan nito ang kwaderno. Datapwat karapat-dapat na isaysay sa isang bahaging bukod ang sermong ito. Isang binatang nag-aaral ng panahong iyon ng takigrafiya at malaking totoo ang pagkalugod sa mga dakilang mananalumpati, ang siyang umalalay ng pagtitik, samantalang nagsasaysay si Pari Damaso. At salamat sa ganitong ginaway, mailalagda namin dito ang isang bahagi ng pangangaral tungkol sa relihiyon sa mga lupaing iyon. Dito nagtatapos ang ikatatlumpong kabanata.